Magandang magandang umaga po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Muli, nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. At syempre, bago po tayo mag-umpisa, binabati muna po natin ang ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay at tumututok dito sa ating programa. At syempre, binabati din po natin ang ating mga minamahal na kapatid sa abroad na patuloy po na nakasubaybay at lagi pong uh, uh, nakasubaybay dito sa ating mga pinalalabas na mga videos dito sa ating uh, big, uh, YouTube channel. At syempre, pinasasalamatan din po natin yung ating uh, bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre, sa umaga pong ito, gusto ko pong pag-usapan natin muli, ano, ito pong ating uh, tinatalakay dito sa ating programa. Pero bago ang lahat, this morning I want you to understand that this program has no other purpose than to help our countrymen. I did not create my YouTube channel just to destroy or to get more viewers. Okay, nandun na tayo. Bilang isang uh, nangangarap na maging isang uh, vlogger, eh, sino ba namang hindi mangangarap na magkaroon ng maraming viewers? Sino ba naman ang hindi nangangarap na maging kilala yung iyong channel? Lalong-lalo na po na ang ating uh, hinahangad dito ay bilang isang commentator ay makatulong po tayo sa pamamagitan ng ating uh, pagsasalita o pagpapahayag ng katotohanan. Hindi po na hindi ko po naisin na makasira kanino man. At lalong hindi ko po ninais ni minsan na ako po ay makapanakit ng mga taong inosente. Ngayon, bilang isang tao, ako po ay aminado na ako po ay hindi perpekto sa aking salita, sa aking gawa, maging sa aking iniisip. Kaya nga po, ang isa lang pong, isang, isa lang bagay po na pwede ko sabihin na kung meron pong kalabisan, ay pagpaumanhin niyo po. No? Kung meron man pong kulang, pagpaumanhin niyo na rin po. No? Pero ang programa pong ito, ang number one po natin dito na hangarin ay makatulong po sa pamamagitan po ng ating pagpapahayag ng katotohanan laban po sa mga politikong kurap, mga politikong magnanakaw, mga abusadong tao na nang-aapi sa ating mga kababayan. Eh lalo na po ngayon, mga ilang araw na pag-usapan po natin yung tungkol po sa ginagawa ng I N C. So tayo po dito, ang trabaho natin ay magtanggol ng mga inaapi. So kung sakaling sumobra yung aking pagsasalita at maraming nadamay, Ipagpaumanhin niyo po. No po? Uh, pero ganun pa man, salamat po sapagkat naniniwala ako dahil po ka, nakausap ko naman yung ibang mga kapatid natin sa I N C at naintindihan nila kung bakit naging ganun yung aking reaksyon at bakit nakapagsalita ako na ganun. Dahil alam niyo naman, halos naman lahat ng kinakalabang ko dito, lahat ng nalalaman ko mga abusadong tao o kahit ano pa yan, ay talagang nakakatanggap sa akin ng katakot-takot na pagmumura. Pero ganoon pa man, humihingi po tayo ng paumanhin sa mga kapatid natin sa I N C. At salamat na lang din at bukas yung kanilang mga puso sa pagpapatawad. Ano. Ganon din naman, humihingi din tayo ng paumanhin. Lalong-lalo na po kay Ka Eduardo na ginagalang at nirerespeto bilang pinuno ngayon ng Iglesia ni Cristo. No? Pagpaumanhin niyo po kung ako man ay sumobra sa aking nasabi. Uh, salamat na rin po sa inyong pagpapaunawa sa mga tunay na aralin o uh, pinag-aaralan o hawak-hawak na tunay na aral ng Iglesia ni Cristo. E sabi po ng iba, kayo ay mga marahas, no? Kayo ay mamamatay tao. Eh ito, hinihingi ko po yung katunayan na dahil sila naman yung hinihingian ko, dahil sila yung punot dulo nito kung bakit tayo nagsalita para magising ang taong bayan at ang buong Pilipinas sa isyu na gusto nilang ipalabas dito sa ating programa. Ang problema, ngayon na hinihingi na natin sa kanila yung pruweba na, o sige, eto na, binanatan ko na, tinira ko na. O nagpalabas na sila ng sagot. Kayo naman ang magpalabas ng katibayan na kayo nga ay totoo sa inyong sumbong sa akin. Ganun pa man, eh, parang wala pang binibigay sa akin na tamang at konkretong uh, sagot itong mga nagrereklamo sa I N C. Lumalabas ngayon na parang ginagamit na lang ang programang ito para sa sarili nilang interes. Diba? So, ganun pa man, maraming maraming salamat po sa mga kapatid natin sa I N C na bukas po yung kanilang isip at puso para unawain ang iyong lingkod, Epifanio Labrador. At maging sa kanilang ginagalang na leader, ano, na May damdamin din para umunawa sa mga katulad natin na wala namang ibang purpose kundi makapaglingkod sa mga naaapi. Ang problema ay ang nangyayari nito, ginawa natin yung ating trabaho, ginawa natin yung ating tungkulin bilang tagapagsalita ng mga naaapi. Yung naaapi naman na nagsasabi na sila ay naapi, ayaw naman maglabas ng katibayan para mapatunayan dito sa ating programa na totoo nga. Oh, so ngayon, wala na po tayong magagawa dyan. Oh, buti na nga lang at, di ba? Oh. Kaya mga kababayan, doon po sa mga kababayan natin ano, na mayroon pong mga sumbong, sana naman po huwag niyong gamitin yung programa ko. Kung yan ay may katotohanan, go tayo. Hindi ko naman kayo iiwanan sa ere, basta totoo yan eh. Basta pagka binanatan ko, naglabas sila ng pangontra nila, kontrahin nyo. Kasi ang trabaho ko dito, ipalabas yung sumbong niya para maalarma sila. Eh ngayon, naalarma yung pamunuan ng I N C. Naglabas sila ng sagot sa pamamagitan ng ating kapatid. Diba? O ngayon, sinasagot na yung mga katanungan ni Epifaniolabrador dahil nga yan ang inisyu nyo sa kanila. Bakit ngayon? Wala na. Nanahimik na kayo. Ano ibig sabihin nito? Parang pinambala nyo lang ako sa tangke o sa kanyon. Na pagkatapos tumama sa kanila at kailangan na rin nilang tumira, pagtira nila, wala na kayong maitira. Diba? Kaya sa mga kababayan natin na gusto po talaga na magsumbong dito sa ating programa, sana walang iwanan sa ere. Kasi ang nangyayari po niyan, parang ako po ang nasasakripisyo. Handa naman po ako maglingkod, lalong-lalo na po sa mga kababayan natin. Tandaan niyo po na kapag ako po ay nakipaglaban sa inyo, kaakibat po dyan yung aking buhay, yung aking pamilya, yung aking pagkatao. Diba? So sana po ay maawa din po kayo sa akin. Huwag niyo naman po ako ilagay sa alanganin. Ayun eh, pinakita sa akin, ang panahon pa lang pala ng World War two. Diba? Panahon pa lang ng Hapon, eh, kinakawawa na pala itong I N C, binabatikos na, sinisiraan na, pinapatayan pa ng mga ministro. Salamat na lang doon sa kapatid na nagbukas ng aking kaisipan.
Diba? Eh kung wala palang kapatid na gano'n na nag-o-open ng aking kamalayan, eh di para pala akong tanga dito, nakikipaglaban ako sa wala. Eh yan ang hangarin natin, eh, makapaglingkod sa bayan eh. Makapaglingkod sa mga tunay na inaapi. Simple lang naman ang hinihingi ko. Maglabas kayo ng ebidensya. Eto na, pinukaw ko na, ginising ko na. Hiningi ko yung intensyon ng pama-, uh, pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Nabulabog na lahat. Tapos ngayon, ayaw nyo maglabas ng, di ba? Oo. Kaya sa susunod mga kababayan, hindi porket alam ninyo na si Epifaniolabrador ay handang magsalita para sa inyo, eh, aabusuhin nyo na lang din. Di ba? Hmm. Eh, biro nyo, wala naman akong personal na galit sa I N C. Nagalit na lang ko dahil sa mga issue na bini-, sinabi nyo sa akin. O kaya ako binigla yan para mapukaw. Alam nyo naman ako, di ba? Wala tayong sinisino dito. No. Pero ganun pa man, nagkaroon na rin ako ng lesson sa, sa, sa sarili ko. No? Salamat pa rin sa mga kapatid dyan sa I N C. Salamat sa kanilang pangunawa. Pero ganun pa man, muli sinasabi ko dun sa kanilang uh, nakakataas o kanilang pinuno dyan sa I N C, pagpaumanhin nyo po, uh, kapatid. At sana eh, patuloy nyo din akong mabigyan ng mga patunay na kayo nga ay para mas lalo pong uh, dumikit o hindi mawala sa aking alaala, sa aking kaisipan, ang tunay na aral ninyo, kung yan man ay tunay. Diba? So, okay mga kapatid, magpatuloy po tayo sa ating uh, pag-uusapan ngayon. Ganun pa man, maraming salamat kay Tola, doon sa kaibigan natin na nagbukas ng aking kaisipan. Ah, si, ano, ang tawag ko sa kanya, Wayne, yung pala, Wen pala yun. <laughs> Si Clark ba yan? Clark. Ah, Wen. Salamat kapatid. Uh, sana ay maging uh, matalik tayo magkaibigan. Kahit ikaw ay nasa patag at ako naman ay nasa kabundukan. Okay, sa umaga pong ito mga minamahal kong mga kababayan, pag-uusapan po natin itong uh, naging uh, reaksyon ng ating uh, senator na walang iba kundi si Raffy Tulfo. Alam niyo mga kababayan, inalmahan ho kasi ni Raffy Tulfo itong uh, tungkol nga sa mga bayarin na hinihingi ng mga uh, eskwelahan na under sa DepEd. Mga contribution na inaalmahan ngayon ng mga magulang. Eh, kasi sabi ni Raffy Tulfo, kumbaga sa kanyang sinabi, eh, malaki ang budget at binudgetan ng malaki dahil uh, yun nga, di ba? Humingi si Vice President Sara Duterte ng limpak-limpak na pera o bilyon-bilyon na pera para nga matugunan daw ang suliranin ng ating mga kababayan patungkol po sa uh, patungkol po sa suliranin ng ating mga kababayan sa pag-aaral o mga suliranin ng ating mga teachers, no? Eh kaya po humingi si Sara dahil po daw mas ma para daw mas mapaganda pa yung edukasyon ng ating mga uh, kababayan, no? Ating mga kababayang mayroong mga anak. Pero dahil po sa napakaraming nakarating na reklamo dito kay Raffy Tulfo, ang ibig sabihin lamang po ng kanyang pag-alma ay hindi po ibig sabihin na siya ay parang sinasabi niya questionable yung pagkuha ni Inday Sara o ni Sara Duterte sa pera na hinihingi niya na sinang-ayunan nga doon sa Kamara na kung saan may ilang uh, kong, uh, congresswoman o congressman ang pinatayan pa nga ng microphone nito ni Sandro Marcos na isa ding congressman. Ang gusto lamang po na pa iparating ni Raffy Tulfo kung bakit kailangan pa na manghingi ng kung ano-anong contribution itong mga eskwelahan na under ng DepEd. Nung mga nakaraang mga buwan ho, kung di tayo nagkakamali, ano, napag-usapan ho natin dito yan. At mayroon pa nga po tayong na-interview na nanghihingi ng ganito tungkol sa sala, di ba? Tungkol sa mga kagamitan sa eskwelahan at iba pa. So salamat na lang at mismo nakarating na din po yung ating panawagan dito kay Raffy Tulfo, di ba? Nakarating na din sa kanya yung mga sumbong tungkol nga dyan. Oh. Eh pag laging ganun, bilyon-bilyon yung hinihingi, tapos wala pa rin pagbabago, ganun pa din. Eh magtataka ka nga naman, di ba? Bilyon-bilyon yung hinihingi, eh, hindi makabili ng sariling electric fan. Yung mga eskwelahan na under ng DepEd, hindi makabili ng sala, hindi makabili ng iba pang mga kagamitan, iaasa pa doon sa mga magulang sa pamamagitan ng P T A. Ang nagiging kalakaran pa ng ibang teacher ay parang ano eh, hindi maganda. Kung sino yung mga magulang na malakas magbigay, malaking magbigay, ay binibigyan din ng malaking grado pati yung kanilang mga anak. Pag yung magulang ay walang binibigay, ay maliit din yung grado. Ay kung pera-pera na lang, pera-pera na lang din pala yung magiging score ng ating mga anak sa eskwelahan, di ba? Eh, daanin na lang natin sa pera-pera. Magkano ba yung kota para mm, ang grado ng anak mo ay umabot ng one hundred, ma-perfect niya. O, eh kung pera-pera, lahat ay may kota hanggang isang libo. Eh kung lahat yan ay nagbigay, eh di lahat yan valedictorian. Di po ba? Lahat yan puro honor. Walang babaksak. Ang problema, kapag ganun ang patakaran ng mga teacher, lalabas na ang edukasyon ay hindi na na papa-implementar ng maayos. Dahil pati ba naman sa DepEd may kurap pa din. Di ba? Walang pinagkaiba sa isang politiko na kapag malaki magbigay yung politiko sa mga tao na gusto niyang bilhin yung boto, siya yung nananalo. Pag maliit lang yung binibigay ng isang kandidato doon sa mga nagbebenta ng boto, hindi siya ipapanalo. Di ba? Parang ganun ang dating eh. Kaya mga kababayan, hindi po ibig sabihin na umalma si Raffy Tulfo ay direktang kini-question niya kung nasaan yung pera. Di ba? Ang punto po niya doon eh, bakit ganun? Saan napupunta?
Di ba? Isa halagang bilyon na yan. Di ba? Saan napupunta? Sa isang lugar lang. Sa isang eskwelahan lang. Kaya mga kababayan, sana po tanggalin na yung P T A, P T A na yan. Kasi dyan nakakagalaw ng ano eh. Nagsisimula yung korupsyon dyan sa ano, sa mga eskwelahan na sakop ng DepEd. Di ba? Sana maintindihan ito ng ating uh, Vice President, ano? At maunawaan din niya kung ano yung punto ni Raffy Tulfo. Para naman hindi mahirapan yung ating mga kababayan na may pinag-aaral. Eh paano pala pag ang pinag-aaral ng isang magulang ay tatlo? Eh kung lahat yan, kailangan niyang mabigyan ng, di ba, contribution para lang sa bangko, para lang sa lamesa, para sa electric pan. Di ba? Masyadong mabigat para sa isang magulang na nagpapaaral ng tatlo hanggang apat na anak. Hmm. Kaya mga kababayan, sana ho, gumawa ng batas na alisin na yung P T A na yan. Di ba? Naglilikha sila ng president, naglilikha sila ng vice president. O, kadalasan sa <laughs> ini-elect nilang vice president, president, kailangan aktibo dun sa eskwelahan para maglinis. Eh, nasaan na nga yung pera ng DepEd? Bakit hindi kayo makapag-produce ng sarili ninyong maintenance? Di ba? O, wala bang pambayad ang gobyerno para kumuha ng isang tao na magiging uh, maintenance dyan sa eskwelahan na pagmamayari ng gobyerno? Wala bang pera ang gobyerno, ang DepEd, para pambayad ng gwardiya? Wala bang pera ang DepEd para pambili ng mga pintura? E balita ko pa nga, mga teacher pa ang naglalabas ng sarili nilang pera, mapinturahan lang yung classroom na kanilang, di ba, pinagtuturuan. Galing pa sa bulsa mismo ng mga teacher. O, e paano yung teacher na sapat lang yung kanyang pa sahod? Lalo na dun sa mga baguhan. Eh sana naman po, kaya nga po nag-aalmahan ngayon yung ibang mga teachers. 'Di ba? Nagtayo na ng mga grupo, samahan, para maisigaw yung kanilang hinaing, para marinig ng ating gobyerno yung mga kakulangan nila na hindi na ibibigay ng mga nagdaang naging uh, sekretary ng uh, DepEd.
Di ba? Ilang sekretary na ba ang naging sekretary sa DepEd? Marami na. Nabigyan ba ng solusyon yan? Kaya sabi ko nga, kapag ang isang departamento o isang ahensya ng ating gobyerno nakapasok dyan yung korupsyon, hindi magiging maganda ang daloy ng o magiging maganda yung resulta. Talagang sisingaw at sisingaw at sisigaw dyan ng sisigaw yung mga nahihirapan. Katulad ng mga teachers, humihingi ng konting diskwento sa kanilang sahod, hindi, di ba? Yung ibang teacher, pinangakuan ng sari-sariling laptop, may dumating ba? Pili din. Kasi mayroong involved na pamumulitika. E pag laging ganun, hindi nga magiging maganda ang sitwasyon ng ating bansa. Kaya sana magkaroon tayo ng isang leader na kaya niyang i-manage, kaya niyang kontrolin lahat ng, ng ahensya dito sa ating bansa na huwag gumawa ng ikasisira ng kanilang mga departamento sa pamamagitan ng korupsyon. Di po ba? Kaya mga kababayan, sana po marinig ni Vice President Sara Duterte at sana eh maunawaan niya yung ibig sabihin ni Raffy Tulfo at hindi sasama yung loob niya. Kasi bilang isang senator, karapatan din niyang sabihin yung hinaing ng ating mga kababayan na nagsusumbong sa kanya. Diba? So yun mga kababayan, sana po sa mga darating na ilang araw, ilang buwan, ilang linggo, eh masolusyonan po ito ng ating uh, uh, na, uh, Vice President Sara Duterte na siyang may hawak ngayon sa, sa departamento ng DepEd. So muli po mga minamahal kong mga kababayan, muli sinasabi po ng iyong lingkod, mabuhay ang ating ng bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating ng bayan. Maraming maraming salamat po.